Okay, mag-unwrapping na sila. Charot. Ano kaya yan?
Oh my God!
Pa-surprise?
iPhone.
Okay. Okay, buksan na.
Pero Jordan!
Oh, open mo na.
Open mo natin next.
Yaman niya lang.
Okay. Gunting! Ay, cutter na lang, cutter.
Ay, ba't
Hala, uy! Hindi, hindi ko marunong yan, oh.
Pikit ang mga mata, pikit.
What the heck?
Ano kaya yan? What the heck?
Ma, why are you so ma makahiya na tao?
Pikit ang mata, pikit!
Uy, uy,
Wow!
Oh my
nice lagi ito.
Ay, ko niya, oh.
God! Uy, ma- ma-slice ha, imbis na. Ay, sana ah, love ng nanay.
Akin na.
Ako na, ako na.
Hindi, hindi yan sa'yo.
Ah, mag-boots pala kayo sa
Akin to.
Ah, lal.
ano?
Bakit? Uy, hindi yan sa'yo, te.
Itong sa'yo, white.
Ang cutter man.
Huwag mo na, na-slice mo na.
Ay.
Paano na nice?
Ito ang cellophane.
Masira yan. Oh, naisip-isip ba? Ma-slice mo.
Long ano.
Punitin.
Ginaingatan ko nga nino marunong man ako magamit.
Punitin nyo lang. Huwag nyo na yan,
Ano na pala yan?
Sa kanya nga.
Sa'yo.
Kung malaki na masyado ang 40, palitan nyo ng 39.
Ito man, oh.
Aw.
Si akin next, uy.
Ang paa niyo baka mabaho.
Uy!
Eh?
Magtalikod na ako.
Hindi ka marunong. Hindi ka marunong magamit ng cutter.
Kanipis naman ito.
Siyempre, mamurahin lang good yan.
Baliktad, be.
Uy, sali may huwag may sali-sali.
Gusto mo yung tig
Baliktad.
7K.
70,000?
Yes.
Na bakal na yun.
Prada. Prada ang gusto ko. Just like
Ang kay Ashley, oh, Ash, masaya ka?
Opo.
Sure ba?
Tingin ka di di ala.
Ano man, te, masasabi mo?
Wow! So aesthetic.
Pwede na sa'yo 39, te, Nicole?
Hindi, 40 talaga siya, ma.
Kulay black.
Parang 39 dito.
Hmm? Ay, sana
Hanapin mo.
Yan ang 39.
ay. Masira naman yan sa ginagawa mo, Galo, eh.
Ito ang 39?
Ah.
Magkano ganito?
Tignan mo ang size kung size 9.
39 lagyan kay 40. Ito, paano ito yan?
9 siya. Diyan sa papel yung nakasabit sa may kwan.
Sa likod. Sa likod ng ano.
9 siya, Gal, nakasulat.
Hi, guys.
Ito. 39.
Just like hanging out with you.
Diba? Ang ganda.
Ma, I don't know how.
Anong maganda i, i- ano dito, partner?
Ewan ko. Ay, mga short.
Kahit ano.
Palda. Palda.
Pwede nga din leggings si partner dyan.
Mga short.
Short.
Pangit ang leggings.
Palda.
Masirain to.
Huwag mo sirain, ti.
Skirt.
Ito, oh. Ano gusto mo magganyan-ganyan ako maglakad?
O, pag... Oo, pwede. Why not?
Mga kapangit, alisin mo.
Huwag mo hilain na kay mapunit. Hindi ganyan.
Baduy talaga yan si mama.
Nani.
Para makita nila ang presyo na tag 4, 440,000.
Diba, hindi ko mag-get. Paano ito? Hindi nakaulaw.
Te, bakal yan, te.
Hindi yan madala te, bakal yan te. Hindi ganyan pagtanggal ng ganyan.
Bakal.
Try lang good.
It's not, ano.
Hindi nga makaya yan. Hindi yan ganyan.
I-try lang good.
Jejemon ah.
Uy.
Na-try ko na to doon.
My gosh.
Try, try ko.